Pero o nga pala, ang pinaka-latest, abay dun sa 12 kandidato ng administrasyon, yung kanilang Bagong Pilipinas Alyansa, abay dalawang nagsabi na sila ay tatakbo bilang independyente. Isa na dyan, si Super Ate to the President, okay? Walang iba kundi si Senator Imee Marcos at pangalawa, si Senator Ping Lacson. Well, si Senator Imee Marcos, alam nyo, ako hanggang ngayon, I'm willing to give her the benefit of the doubt na talagang siya ay tunay na kaibigan Inday Sara Duterte. No? Of course, hindi natin makakaila na blood is still thicker than water. Kaya naman, hindi rin ako magtataka kung talagang kapag nagsalpukan ang Marcos at ang Duterte, eh, syempre, baka kampihan pa rin ni Senator Imee ang kanyang kadugo. Pero wag naman natin siyang bigyan ng bad faith na babaliwalain niya yung pagkakaibigan nila ni Inday Sara Duterte. Ang tingin ko, yung decision niyang maging independyente, eh kasi kung siya'y tatakbo bilang kandidato talaga ng administrasyon, unang-una, hindi naman siya completely pinagkakatiwalaan ng mga loyalists dahil maingay nga siya laban kay PBBM. At syempre, ang mga DDS, hindi rin siya pinagkakatiwalaan dahil sinasabi nga nila, blood is thicker than water. So sa tingin ko, tamang political decision yung ginawa ni Senator Imee dahil kung siya ay tatakbo talaga sa administrasyon, pwedeng mawala ang boto galing sa loyalists, pwedeng mawala rin ang boto galing sa DDS.